Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Eto na naman tayo sa isang mainit at makabuluhang usapan. Pero this time, good news raw ang hatid sa atin. Lalo na para sa mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Atty. Harry Roque, may nangyaring high-tech na kamalasan umano sa kampo ng ICC na maaaring makaapekto sa pag-usad ng kaso ni PRRD. Paano kaya yan? So ayon raw kay Atty. Roque, mismong software na ginagamit ng ICC ay hindi na nila ma-access. Ang dahilan, umano'y naapektuhan sila ng US sanctions. Grabe, ibig sabihin parang natanggalan ng susi ang ICC sa sariling opisina nila. Hindi na raw nila ma-access ang emails, data at posibleng maging ang case files na nakasave doon. Kung totoo nga raw ito, eh medyo sablay ang timing ano. Sabi kasi sa isang post na dating tagapagsalita ni Tatay Digong sa kanyang official Facebook page,
ICC software now withdrawn as part of US sanctions. How will ICC proceed against FPRRD? Manual typewriters? Bring him home!
Dagdag pa raw sa problema ng ICC, wala na ring access sa mga prosecutor nga raw sa ilang critical tools nila. Ang tanong tuloy ngayon ng netizens, paano sila mag-uusad ng kaso kung parang 1990 setup na lang ang gamit nga raw nila? Typewriter at ballpen. Kung sinusuportahan mo nga si Tatay Digong o si PRRD, para ang tanong mo ngayon, teka, uuwi na ba si Tatay Digong?
Awesome!
At hindi lang yan. Ayon pa raw kay Atty. Roque, nabawasan na rin ng pondo ang ICC dahil frozen umano ang ilang sources ng funding nila. Aba, parang sunod-sunod ang dagok. Parang sinasabi ng tadhana, tama na muna ang ICC, pahinga ka na. Pero teka, huwag muna tayong magdiwang ng todo. Ang mga pahayag na ito ay mula sa kampo ni PRRD at mga taga-suporta. Hindi pa nga ito opisyal na pahayag ng ICC mismo. Kaya bilang mga responsableng mamamayan, mahalaga pa rin hintayin natin ang malinaw na balita mula sa mga pangunahing news outlets o mismong ICC.
Ang tanong, kung hindi na raw nila ma-access ang case files at kung wala ng funding, eh paano nga ba makakagalaw ang ICC laban kay PRRD? Ang sagot ng ilan, baka raw makalimutan na lang sa ere ang kaso. Ang iba naman, sinasabi na baka delay lang ito, hindi cancellation. Pero in fairness, kung totoo man ang mga aberya sa ICC, parang panalo talaga si PRRD sa round na ito. Parang sa boxing, hindi pa tapos ang laban, pero dehado na ang kalaban. Ika nga sa comment section ng isang netizen, answered prayer daw ito. May isa pa nga raw nagsabi, "The reckoning has just begun." Aba, ang lalim! Ang bottom line, hindi pa tapos ang laban. May mga proseso pang kailangang sundan. Pero kung pagbabasehan ang mga pangyayari, parang bumubuhos raw ang pabor sa kampo ni PRRD. Tanong ngayon, makakabalik na ba or may ibabalik na ba sa Pilipinas si Tatay Digong ng walang kaso? O baka may biglang plot twist pa? Kung pagbabatayan pa nga ang mga usaping umiikot ngayon sa mundo ng social media, sabi pa nga sa balita,
Trump's sanction on ICC's chief prosecutor have halted tribunal's work.